Sa panahon natin ngayon, sino nga naman ba ang mag-aakala na ang mga hayop gaya ng daga at maging mga maliliit na garapata ay maaari palang magdala ng mga sakit na kayang pumatay ng milyong-milyong katao? Sa katunayan, ang kumakalat na bagong strain ng coronavirus na nagmula sa Wuhan, China ay nanggaling din sa isang hayop. Di umano sa isang ahas na kalaunan nga ay naipasa na rin sa tao. Ngunit alam mo ba na may ilang epidemya na lubos na puminsala sa populasyon ng mundo sa mga nakalipas na panahon? Itinuturing sila bilang mga global pandemic. At ngayong araw nga ay tutuklasin natin ang sampu sa mga pinaka nakakamatay na epidemya sa ating kasaysayan. Kung bago ka nga lang pala sa ating channel ay huwag mo kalimutan mag-subscribe, pindutin mo na rin yung bell para lagi kang updated sa mga susunod nating upload. Simulan na natin! Number ten. Asian Flu Pandemic of nineteen fifty-seven. Ito ay sanhi ng isang virus na tinatawag na Influenza A subtype H two N two o mas kilala bilang Asian Flu Virus. Gayunpaman at nakumpirma na ang epidemyang ito ay nagsimula sa China, ang eksaktong pinagmulan ng sakit ay palaisipan pa rin hanggang sa ngayon. Isa sa pinakapopular na teorya na ang virus na mula sa mga wild ducks o yung mga ligaw na bibe ay nag-mutate at sumama sa pangkaraniwang strain na makikita naman sa mga tao. Sa tatlong pandemic o malalang epidemya na tumama sa mundo noong twentieth century, ito ang nagtala ng pinakakaunting bilang ng biktima. Tinataya na ang namatay dahil sa Asian flu pandemic ay umabot ng isa hanggang apat na milyong katao. Kung hindi nakapag-develop kaagad ng vaccine o bakuna ang mga sayantipiko noong taong nineteen fifty-seven ay baka mas mataas pa ang bilang na ito. Number nine. World War One Typhus Epidemic. Sa isang masalimuot na panahon gaya ng digmaan, kung saan palakasan ng armas ang labanan, mayroong isang bagay na walang pinipili, kakampi man o kaaway. Ito ay ang sakit. At dito nga magsisimula ang istorya natin tungkol sa typhus.
Ang typhus ay mula sa isang bakterya na kung tawagin ay Rickettsia bacteria. Mayroon itong dalawang uri, ang endemic typhus at ang mas malalang epidemic typhus. Ang endemic typhus ay naipapasa ng mga garapata galing sa mga hayop gaya ng daga at pusa. Ang biktima ng sakit na ito ay nakakaramdam ng pagkahilo, pagsusuka, pagtatae at mataas na lagnat. Ang mas malala naman na epidemic typhus ay naipapasa ng mga kuto galing sa tao. Mahigpit ang mga militar noon sa pagpuksa ng mga kuto na may dalang sakit. May mga delousing stations o mga istasyon na itinalaga talaga sa pagtatanggal ng mga kuto sa mga sundalo at sibilyan. Ang epidemic typhus kasi ay ilang beses na mas mapaminsala kaysa sa endemic typhus. Ito din ay nakakamatay. Tinataya na halos tatlong milyong mga Russians ang nasawi sa kasagsagan ng epidemyang ito. Number eight. Third Cholera Pandemic.
Mabilis ang mga pangyayari. Kinaumagahan, nagkasakit na si tatay. Nagmistulang tubig kanal ang kanyang pagtatae. Sobra ang takot ko. Humingi ako ng saklolo.
Nagsimula sa Ganges River Delta sa India, ang third cholera pandemic ay kumalat sa kalakhan ng Asia, Afrika at Europa. Umabot din ito hanggang sa North America. Ito ang itinuturing na pinakanakakamatay sa pitong cholera pandemic na tumama sa mundo. Isa din ito sa pinakanakakamatay na sakit ng nineteenth century. Sa bansang Russia pa lamang ay tinatayang mahigit isang milyong tao na ang namatay dahil sa epidemyang ito. Ang pagkakaroon ng outbreak ng cholera sa London ang nagbigay naman ng daan para sa isang doktor na nagngangalang John Snow para madiskubre ang sanhi ng naturang sakit. Kontaminadong tubig pala ang salarin. Dahil kay Snow ay nakontrol ang sakit, itinuturing siya bilang isa sa mga fathers of epidemiology. Number seven. Cocoliztli. Tinatawag din na The Great Pestilence. Ang epidemyang ito ang dahilan sa kamatayan ng milyong-milyong tao, partikular ang sinaunang sibilisasyon ng mga Aztecs. Ang sakit ay kinakategorya bilang isang viral hemorrhagic fever, mga sakit na galing sa pamilya ng virus gaya ng Ebola. Ilang sintomas ng sakit ang pangingitim ng dila, pananakit ng tiyan, at pagdudugo ng ilong, bibig at mga mata.
Mabilis na kumalat ang Cocoliztli sa Mexico at mga kalapit na lugar nito. Idagdag pa dito ang iba pang sakit na dala ng mga mananakop galing Europa. Mabilis na bumaba ang populasyon ng Central America noong panahong iyon. Wala pang isang siglo ay milyong katao na ang namatay. Pinaniniwalaan na ang epidemyang ito ang isa sa mga dahilan sa pagbagsak ng mga Aztecs. Ang Cocoliztli ang itinuturing na pinakamapaminsalang epidemya na tumama sa Mexico. Number six. Antonine Plague. Kilala din sa tawag na Plague of Galen. Ang epidemyang ito ay nadala ng mga sundalong Romano galing sa labanan sa silangan. Dahil sa katagalan at kakulangan ng mga records, ay walang kasiguraduhan kung ano ba talaga ang itsura ng sakit na ito. Ang mga eksperto ay nagdedebate kung ito ba ay parang smallpox o baka naman kahawig ng measles o tigdas. Tinataya na halos dalawang libo katao ang namamatay kada araw sa Roma noong panahong iyon at ang huling bilang ay umabot ng halos limang milyon. Naging kilala ang Antonine Plague dahil ito ang hinihinalang pumatay sa dalawang emperador ng Roma na sina Lucius Verus at Marcus Aurelius Antoninus. Kay Antoninus ipinangalan ang sakit. Number five. Plague of Justinian. Kilala din bilang First Plague Pandemic o ang unang bubonic plague. Ang epidemyang ito ay lubos na pininsala ang Byzantine Empire, partikular ang kapitolyo nitong Constantinople. Kumalat ang epidemya lalo na sa mga syudad na malapit sa mga daungan. Mga daga mula sa Ehipto na sumakay sa mga barko na may lamang mga butil ang nagdala ng sakit. May dalawa pang mas matindi at nakakamatay na epidemya ang dinala ng mga daga. Tutuklasin natin yan mamaya lamang. Ang mga pangunahing sintomas ng sakit ay lagnat, pagsusuka at pagiging sensitibo sa liwanag. Pinahina ng epidemya ang kabuuan ng imperyo ng Byzantine. Unti-unting naubos ang mga manggagawa, ganoon na rin ang mga sundalo. Tinataya na limang libong katao ang namamatay kada araw noong panahong iyon dahil sa sakit na ito. Ang unang pagkalat ng epidemya ay tinatayang kumitil sa apatnapung porsyento ng populasyon ng syudad ng Constantinople. Number four. Third Plague Pandemic. Ang pangatlong malaking outbreak ng bubonic plague matapos ang Plague of Justinian na tinalakay natin kanina at ang Black Death. Ang epidemyang ito ay pininsala ang buong mundo ng mahigit sa isang daang taon. Nagsimula sa Yunnan Province ng China. Mabilis na kumalat ang sakit na ito dahil na rin sa makabagong transportasyon at mga bagong ruta sa pagitan ng mga bansa. Halos labing dalawang milyong tao ang pinatay nito sa China at India pa lamang.
Taong nineteen fifty-nine nang mapababa ang death rate sa bubonic plague. Mula sa libo-libong biktima na namamatay kada araw, ay bumaba ito sa halos dalawang daan na lamang kada taon. Salamat sa mga doktor at scientifico, napag-aralan ng mabuti ang sakit na ito at nakapag-develop ng mga antibiotic na mabisa laban dito. Number three, nineteen eighteen Flu Pandemic. Kilala din sa tawag na Spanish Flu. Ito ang pinakanakakamatay na epidemya na naranasan sa ikadalawampung siglo. Ito din ang una sa dalawang pandaigdigang epidemya na kinasangkutan ng H one N one influenza virus. Isang malaking pagkakaiba ng Spanish flu sa ibang influenza virus ay ang mga biktima nito. Kung ang ibang strain ng influenza ay tumatama sa mahihinang miyembro ng populasyon, gaya ng mga sobrang bata at mga matatanda, ang Spanish flu ay naobserbahang mas nakakamatay para sa mas malulusog na miyembro ng populasyon. Ibig sabihin, kung mas malakas ang pangangatawan ng isang tao, ay mas malaki ang tsansa na mahawa siya at mamatay dahil sa sakit na ito. Halos ikatlong bahagi ng populasyon ng mundo ang nagkaroon nito noong taong nineteen eighteen hanggang nineteen twenty. limampung milyon sa mga ito ay namatay. Number two, H I V AIDS. Pinaghihinalaan na ang unang kaso ng AIDS ay nanggaling sa mga unggoy. Mayroon ng naitalang kaso sa Congo noong nineteen fifty-nine. Pero ang sakit ay nabigyan lamang ng pansin at napangalanan noong nineteen eighty-one sa Estados Unidos. Ang sanhi ng AIDS ay isang virus na tinatawag na Human Immunodeficiency Virus. Mahirap ma-detect ang impeksyon dahil wala itong simptomas sa simula. Habang tumatagal ay pinapahina nito ang immune system. Dahil sa mahinang immune system ay nagkakaroon ng mga sakit gaya ng tuberculosis at minsan ay tinutubuan pa nga ng mga tumor. Nakukuha ang H I V sa hindi protektadong pagtatalik, pagsali ng kontaminadong dugo, at naipapasa din ng isang ina sa kanyang sanggol. Noong taong two thousand eighteen ay may tinatayang tatlumpu't walong milyong kaso ng AIDS sa buong mundo. Dalawamput isang milyon sa mga ito ay makikita sa silangan at timog Afrika. Mula nineteen eighties at sa kasalukuyan ay tinatayang mahigit tatlumpu't dalawang milyon na ang namamatay dahil dito. Hanggang sa ngayon ay wala pa rin itong lunas. Number one. The Black Death. Ang pangalawang bubonic plague pagkatapos ng Plague of Justinian. Ang Black Death ang pinakanakakamatay na epidemya na tumama sa kasaysayan ng mundo. Pinaniniwalaan ang epidemyang ito ay tumapos sa buhay ng halos dalawang daang milyong tao, mahigit kalahati ng populasyon ng Europa noong panahong iyon.
Pinaniniwalaan na dala ng mga garapata ng daga. Ang sakit na ito ay makikilala dahil sa mga tumor na naglalabasan sa katawan ng mga biktima. Sa sobrang bilis pumatay ng epidemyang ito ay napuno ang lahat ng sementeryo sa Europa noong panahong iyon. Marami ding mga nayon ang wala ni isa mang tao ang nakaligtas. Naging ghost town ang mga ito at sa paglipas ng panahon ay nilamon na din ng kagubatan. Ang Black Death, katulad ng pangalan nito, ay nangangahulugan ng kamatayan at isa sa pinakamadilim na sandali sa kasaysayan ng tao. Hanggang dito na lang tayo mga katuklas. Bago nga pala tayo magpaalam ay shoutout muna sa mga solid katuklas natin. Maraming salamat sa walang sawang pagsubaybay. Ingat at mabuhay tayong lahat.